Hi! Hello! Kumusta naman kayo, guys? Sana okay kayo. Ako okay naman ako. And as you can see, andito po tayo ngayon sa Diwata Pares. <laughs> So, napag-isip-isip ko lang na bakit kaya di natin i-try puntahan kasi nung mga college pa kami ni Almira, eh mahilig po talaga kaming magpares sa labas ng school. Halika dito, Almira! <laughs> Di ba? Mahilig tayo magpares dati.
Oo, mahilig.
Hating gabi, nagpapares tayo sa Malate, sa labas ng school. Diba?
Kaya nga.
So, mahilig talaga kami kumain. So, naisip namin, ano kaya kung puntahan natin at suburin natin yung Diwata Pares kasi nga, pinag-uusapan talaga siya lately.
Oo. Tsaka mahilig kang magyaya ng mga biglaan, gano'n, yung gera.
So, biglaan lang talaga to, guys. Ito yung cameraman ko.
Hi!
Yay! At si Ate Christy.
Hi! Recruit.
So, andito kami ngayon sa Diwata Pares at nakita namin doon ang haba na po talaga ng pila.
Sasagasaan ka.
So, pipila tayo ngayon at hindi ko alam, andito kaya si Diwata?
Patay ka.
Bakit?
Magtatagpo kayong dalawang diwata. Yee, oh, libre mo ako ng siken, ha.
Why? <laughs> Okay, sige.
Siken, ha.
So, tara na, kain na tayo, guys. Tikman natin kung talagang masarap nga ba ang Diwata. Ay, masarap ang Diwata.
Ano? Titikman niya si Diwata? Uy, ba't mo siya titikman?
Wala ka, nagkamali lang kung masarap ba talaga ang pares ni Diwata.
Pares. Yes.
Tara, let's... Okay, so kakapark lang namin dyan sa ano, sa ano pa nga, Amazing Show.
Amazing Show.
Kasi ang hirap po ng parking. So kung pupunta kayo dito, I expect nyo na mahirap ang parking kasi itong mga tabi-tabi dito sa ganito. Yan, sa mga gilid. Mapapaalis po kayo.
Walang peace of mind.
Napaalis po kami.
Ilang alis yun, te, di ba?
Oo, ang hirap.
Susubo ka na lang, iisipin mo pa, matutuwa ba tayo?
So yun lang ang ano dito, problema. Walang parking.
Kulang.
Ayan. Kaya naglalakad kami ngayon.
Dami kainan.
Pero marami rin siya mga kalaban na parisan pala dito sa tapat, sa gilid, no? Marami na rin nagpares. Dami ko na rin nakikita mga nagva-vlog. May mga nagva-vlog na rin sa paresan niya. Actually, parang naging ano to eh. Parang naging issue to, di ba?
Spot.
Na lahat na lang daw ng mga vloggers pumupunta para i-collab si Diwata.
Oo.
Pero wag po kayo mag-alala, hindi kami nagpunta dito para gamitin siya or makapag-collab just for the sake na wala tayong issue ah. <laughs> Walang ganun. Gusto lang talaga namin tikman.
Oh, bibili tayo tatawid.
Dahil trending na trending naman talaga siya. So gusto namin matikman kung ano bang meron doon. Parang ganon.
Sobrang daming tao.
Oo. Eh di kung andyan si Diwata, eh di okay din para makita natin siya. Pero kung wala, it's okay.
At nakikita mo ba na mataas ang aakyatin natin?
Tatawid pa tayo dyan. <laughs> Eto na guys. Ayan, aakyat po kami dyan. Tatawid kami dyan. Ah, pusang gala.
Mauna.
<laughs> Yun to.
Sige, go.
Aray.
1, 2.
2, 3. Ayan. So guys, nakikita niyo ba yan? Ang haba ng pila. Punong-puno ng tao hanggang dun. So pinapila na namin sila Jella habang nagpa-park kami. Para medyo bumilis-bilis. Ay, ayun sila. Ayun. <laughs> Nakapila na sila.
As I've said, ang dami nagba-vlog. Ayan. May camera na ano pa. Yung iba cellphone lang din. Aba, in fairness, ang bilis ng pila nyo ah.
Yes?
Magandang move yan. Iniwan namin kayo.
Bakit?
<laughs> At least umuusad na yung pila. Asan ba yon?
Oo, mabilis ka kanina, nandun kami sa dulo.
Saan ba yung paresan?
Eto mismo, pag-ikot natin sa loob.
Ah, ito? Ito na?
Saan kaya kita ibabarangay?
Bakit?
Sa haba ng pila dito.
<laughs> Kaya nga. Ayan na siya, oh. Hi!
Ayun na siya, tika.
So, ano pong masasabi nyo sa...
Ay, naku, Kara. Ako na lang mag-voice over sa kanya. Nag-send siya ng message eh.
Anong message niya?
Sige lang, laban lang ng laban.
<laughs> Di ba favorite siya ni Mama Snorlax?
Ay, sobrang favorite niya ni Mama. Patay ka, te. Nauna siya.
Magpa-video greet ka.
Dito na lang video ka dito.
<laughs> Pag nakita natin. Pero hindi naman natin sure kung andito talaga siya or wala. Kung andito siya, ibig sabihin hands-on siya sa pagmamanage, di ba? Kung wala naman siya, napagod na siya.
Kung wala siya, te, manage mo na lang daw.
Papahing.
Hindi, Jella. Jella, kung wala siya, ibig sabihin nalaman niyang parating ka.
<laughs> Grabe naman. Hindi, pagod siya today. Kung wala siya.
Nag-usap kayo?
Feeling ko lang. Ayan, grabe ang haba ng pila namin. Diyos mio marimar. So, ayan na ang mga malalaking kaldero. Ayan ang lutuan.
Akala ko ito binablog mo kasi gusto mong magkaroon tayo ng ganyang kaldero. <laughs> Zinoomin niya yung mga kaldero. Akala ko dahil gusto niya magkaroon ng ganong kaldero.
Pwede rin.
Te, paikot yung pila, umikot na rin sikmura ko, te.
Ano? Gutom ka na? <laughs> Kaya nga, eh, mga 1 hour daw yung pila dito. Itatagal ng 1 hour. So, andito pa rin tayo sa pila. After almost 1 hour.
After 3 years.
<laughs> And, kaya nga, baka naglalakad na yung pag-uwi natin.
Te, malaki na yung anak ko.
And dalawa yung pila dito, guys. Isa sa Pares Overload at saka isa dito sa kabila. Yun naman yung chicken.
Hindi, mali.
Ano ba?
Dalawa yung pila dito. Dito yung tutuloy yung kabila yung susuko.
<laughs> Grabe.
Tagal.
Oo. So, dapat alamin mo kung saan ka nakapila. Sa Pares ba o sa chicken? Ihaw yun, te, di ba? Ihaw, inihaw na chicken.
Kahit pirito yon.
<laughs> Ihaw, di ba, te?
Prito yun!
Pirito! Ito.
Prito ba?
Iba yun.
O basta lahat, ito lahat ng ano, ng
Pauwiin mo na nga to!
Halika. O, ito. Halika, halika kayong dalawa.
naguguluhan na.
Na-stress ako sa inyo.
Ano?
Kapag nagdating lalaki, hindi makain. Di ba pirito yung manok niya?
Ano?
O ngayon yung sabing ihaw yan.
Saan ang prito? Baka iba pa yan.
Prito lang te, walang ihaw dito.
Yung chicken. Ayun, ayun, ayun.
Ayan, maihaw ano.
Hindi manok. Manok kanina.
Ay, oo nga.
Manok! May manok!
Ay, mali tayo. May iniihaw nga.
Oh, may ihaw na manok doon. Dahil dalawa yung pila, hindi ka pwede magkamali. <laughs> Dapat alam mo kung saan nakapila. Diba?
So, ang goal natin, sa kabilang pila, makahanap tayo ng friend para magpabili tayo ng chicken.
Siken, mali.
Kasi ayaw namin maghiwa-hiwalay.
Oo.
Siken, mali.
Chicken. Para kahit nakapila tayo dito, meron tagabili. <laughs> Ewan ko lang kung mangyayari, ah.
Hindi. Sa dulo kasi nito, nandun si Big Brother. PBB kasing audition to talaga.
Ha? Usang gala.
Grabe. Diba, papunta na tong Narnia eh.
Welcome to the farm.
Iharap mo dito, te. Parang kailangan sumabit ni Ate Almi sa isa sa mga
Ay, sige po, okay lang po.
Hindi.
Sige.
Basta ibili mo kami.
Thank you po. Hindi ko mapit na tayo sa katotohanan. Ito na, ang pares, ano, meron.
Te, sumali ka. Hanggang June pa.
Uy, sali tayo. Mamimigay ng e-bike. <laughs> Pares overload line. And chicken line.
Chicken line.
Literal palang chicken.
Oo nga.
So, maghihintay tayo dyan na ba yung matatapos kumain sa mga table. Kasi punong-puno.
Tayong dalawang take out. Upos na kagad.
Sa dulo, doon din ang bayad.
Ah, okay.
Sa mga SM Retail. SM Retail employee.
Ito, kulang yun. Abonado pa siya.
Alang-alang sa chicken.
<laughs> Anong utang mo? Uy, te. Jella, usog ka na, Jella.
Thank you so much. <laughs> Maraming salamat po sa inyo. <laughs> Sige po. Ayan, salamat. Nakisuyo tayo. Stop tayo na dalawa. Teka lang. Para sa soft drinks. Ayan. Eto po. <laughs> Ang dami kong stub. Soft drinks. So ano yan? Pareho lang yan?
Oo, chicharon, karne, tapos itong section na to, kukuha na tayo ng sabaw.
Parang buffet pala, no? <laughs> Ah, may soft drinks line.
Isa-isa.
Tapos, ito yung mga sabaw.
Meron ditong sistema.
Pagpapawisan lang po talaga kayo. Ayan, oily na na mukha ko.
Kaya nga eh.
Kamay mo, ah, kamay mo.
Okay na yun? Ay!
Si Pawak.
Ano tubig doon?
It's your turn.
Ano nga ako kasi baka mapasok.
Eh! Dalawa-dalawa pa eh. Balikan na natin soft drinks. Ito naman yung mga kanin.
Ito po, ito po, ito po, ito po.
Ayan. Ang daming fans club ni Diwata.
Kaya nga dinive pa tayo.
Pinagkakaguluhan siya.
<laughs>
Tingnan nyo naman. Nagkakagulo ang mga fans kay Diwata.
Kailangan natin makasingit ng selfie.
Ayan siya.
Asan siya?
Nagtago na si Diwata kasi pinagkakaguluhan siya. Ayan na siya.
Ano lasa?
Pangit.
May kalasa siya, te.
May chili, oh. Ayop.
Mas, hindi. Hindi ko mas nalalasahan ko yung ano kaysa sa pares. Yung parang, ano yung kapag piniprito sa,
Ah!
anong tawag doon?
Lechong kawali.
Yun, mas lasang lechon kawali kaysa sa pares. Ito, honest review, di ba?
Totoo.
Lechon kawali na nalagyan ng sabaw.
Sabaw.
Pero, all in all, masarap naman siya. Kasi crispy yung lechon kawali.
Ah, kasi te, yung nakasanayan kasi nating pares, yung beefy talaga siya.
Malambot. Oo, malambot. Ito iba. Siguro yun yung nagpa... That's what makes it different. Di ba?
Ito ko kasi te, yung crispy nung karne, yung natitikman mo.
Walang sukat na yan. Tikman naman natin yung barbecue niya. Sarap. Sarap. Tikman natin yung longganisa na in-order ni Almira. Sarap eh.
Oo, go, ayan o.
Ito.
Go, go, go.
Sarap. Kumusta kain mo dyan?
Sarap ng longganisa.
Ano yung review mo sa pares?
Masarap ng longganisa.
Yung pares.
Ay, pares ba?
<laughs> Ano lasa?
Okay, oo, masarap naman, te. Kasi gusto ko dito yung chicharon bulaklak eh. Pero parang pare-pares lang naman lasa ng chicharon bulaklak.
Ah,
Pero masarap.
crispy yung ano niya, yung luto ng lechon kawali na ginawang pares. So, pares na rin. Yan yung pinaglaban nating chicken.
Ate, mali. Mali, te.
Ano?
Chicken.
Chicken pala. Ano lasa ng chicken? Nag-alcohol ako guys ah. Okay.
Normal lang siya.
Normal lang. So, patapos na kami. Hindi ko na naubos kasi hindi talaga ako nagra-rice na masyado. Tsaka napansin ko lang din, ano yun, sa yung pares na normal, iba yung kanin, no?
Oo.
Sa kanya, kanin na kanin talaga. Plain rice. Pero yung sa ibang pares, yung buhaghag, yun yung wala dito.
May brown-brown. Oo.
Pero nabusog naman ako. And, ayun nga, Malaman siya. Overload talaga. Tama yung overload kasi hindi ko na maubos.
Oo. Madami talaga yung serving.
Hello po. Ano to? Take out mo ba to?
Kasi tayo naubos yung kanin.
Para may balak kang mag-take out, di mo inuubos ah.
Paano niyo naubos to?
Baliktad. Okay lang yan. Ito pa oh. Sa'yo na to. Yan.
Hawakan ko kasi may magpapapicture sa'yo. Pwede na ako magtrabaho sa paresan. Oh.
<laughs> Yung totoo. <laughs> Hindi niya binawasan. <laughs> Para may take out. Ang hirap nga naman pumila pa ulit, di ba? Meron pa isang magbabalot dito, oh.
Oo, para matikman ng mga kinauukulan na hindi nakapila.
Nakikiusap ko lang nakikiusap sa pares, bantay na po tayo.
So, balutin natin yan.
20 to 25 minutes yung cooking process natin.
Maganda yung...
Halimbawa, may naluto na isang batch. Kung 20 piraso lang yon, maghintay naman tayo ng 20 minutes.
Nakakahiya. Oh my God.
Yung bigay, isip po talaga kami.
Uy!
Nagbibigay ako ng time para ako guys. Kasi ang gusto ko, maging mabilis yung proseso natin para hindi po tayo magtagal sa pila. Pag hindi ako nagpa-picture, huwag po kayo magagalit. Huwag niyong sabihin na suplado, maldita, kung ano malaki ng ulo, kung ano-ano pa. Kasi mas priority po sa akin yung kaayusan po ng ating tindahan. Para rin po yan sa inyo. Sana po maintindihan niyo ako. Yung iba, pag hindi lang kasi nagpa-picture, kala na masama ng ugali, galit na kung ano-ano pa mga sinasabi sa social media. May oras po tayo sa picture, may oras din po ako para sa trabaho. Yun lang po, maraming salamat.
So, may oras sa picture at may oras sa trabaho.
Ay, yung sabaw natin sa kakanin para mabagal dyan, pakibilisan.
So, very focused siya sa trabaho. Okay? <laughs> So, tanggapin na natin, hindi tayo makakapag-picture. Okay lang yun.
Pwede naman, te, from afar. From afar, oo.
From afar. Selfie from afar. Pero okay lang yan. Ibig sabihin, ang ingay, grabe. Ibig sabihin
Dapat pala yung sabaw para mabagal dyan.
Naririnig po ba tayo?
talagang seryoso siya sa pagtatrabaho, which is good.
Oo, tama, tama. Business is business.
Ay, sige po.
Ay, ang buhay nga naman.
Eh, bigla siyang dumaan sa tabi ko. Tapos paglingon ko, na pala siya.
Pero
Yung totoo.
yung utak niya kasi palipat-lipat.
Yun siya. Dumaan na siya.
<laughs> Parang na tayo nagnanakaw ng sandali.
Sabi niya kasi, ayan, mamaya na mga picture-picture.
Picture, picture.
Pero, naiintindihan natin yun. Kasi nga, kung may pagbibigyan siyang isa sa mga kumakain dito, lahat madudumog na.
Oo. Lahat susunod na.
Magugulo na yung ano, yung kainan, di ba?
Totoo.
So, ganun talaga.
Nakafocus siya sa business niya.
Yung mangkok, pakibilisan yung mangkok dyan para hindi tayo magtagal. Yung mangkok, pakibilisan.
Daming tirang soft drinks. Ayan. So, inuubos po namin.
Actually, mag-apply na akong trabahador niya dito bukas eh.
So, hands-on talaga siya kasi may hawak na siya mga mangkok ngayon. Dahil nauubusan sa sobrang daming tao.
Ikaw, baka gusto magpalit ng career.
Mag-apply na ba tayo?
Gusto ko na nga rin maging mangkok queen.
<laughs>
Yung bilis ng, grabe yung tao, no?
Grabe. Kaya busy-busy rin talaga siya tsaka yung loaded yung utak niya.
Alam mo, in fairness, ang napansin ko sa kanya, kaya niyang i-crowd control ang sarili niya. Di ba, pag sabi niya, sandali po, oh, di tapos ang boxing.
Oo. Pag sinabi niyang walang picture, walang picture. Pag sinabi niyang mamaya, mamaya.
Oo.
Oo. May rules talaga siya. At saka pag sinabi niyang dito yung pila, dito. Di ba, no?
Ano, mararamdaman mo siya na ano, genuine siyang tao. Siguro mamimisinterpret ng iba na mataray, pero parang gano'n lang talaga siya.
Oo.
Oo, character
Oo.
Ay, naghakot nga siya mangkok eh.
niya talaga yon.
Character niya na talaga. Nakailang daan siya sa gilid namin eh. May hawak-hawak na mga bowl.
Oh, pero di namin siya dinidisturb kasi dire-diretso siya.
Correct.
Ayaw namin makaistorbo.
Oo nga, parang dito na lang kayo tayo magkaroon ng career.
Bukas nga mag-a-apply ako.
Tara, tumulong na tayo doon. <laughs>
Tara na, tara.
Te, baka napapagod ka na mag-DJ.
Kaya nga eh, dito na lang ako. Dito kayo magde-dessert. May mga ice cream pa sa paligid oh. Gusto ko yung ice cream.
Nagtatayo na rin sila ng business sa gitna ng business.
Sarap naman yan.
Thank you, thank you.
Chocolate.
Overload.
Chocolate overload. Wow.
Kaya ang buhay dito, lahat ng bagay ay pila, pati paghinga pila.
<laughs> Grabe naman. So, ang dessert mo ay mango.
Mango tapioca daw.
Ayan. So, ako naman ang dessert ko is avocado, my favorite.
Ikaw, Te Matel.
May mangga, banana, avocado, tsaka nata. Ang bilis ah. <laughs>
Ako ba may deadline yan si Kuya?
Ang bilis na.
Kailangan in 30 seconds matapos yan.
Kaya nga, challenge ba to? Ang bilis ah. Ayan.
Ayan, bilisan nyo dyan para mabilis tayo. Mangkok, mangkok, pakibilisan.
So, dyan na po nagtatapos ang ating vlog for tonight. Ang haggard ko na. <laughs> Pawis na pawis kami lahat. May mga take-out pa kami. So, iba rin pala yung pila para sa take-out dito sa labas. Pero, sobrang haba din ang pila sa take-out. Masasabi nyo? <laughs> Haggard na po. Okay.
Oh, Parang gusto ko na maging palaman ng pares. Pagod ko. Para nakababad lang ako.
Nabusog ka naman.
Ay, nabusog naman ako.
Oo. Talagang, kami kasi talaga yung fan na fan ng mga pares eh.
Thank you, thank you. Oo, dati nung college days, oo, 30 pesos lang, sarap, no?
Sa Villaggio Square.
Pati pa minsan.
Oo. Oo. So, yung pares na kinakainan natin, meron pa siyang mga chili-chili, may toyo, kalamansi.
Tsaka yung, ano, onion, onion, oh, na masasagasaan kayo.
Ay, ayan na, ayan na nga. Parang dito meron din naman chili, no?
Oo, meron naman.
Kalamansi wala.
Wala.
Ayun. Chili lang. Walang toyo, walang anything.
Oo.
Walang maraming options na mga condiments.
Timpla, timpla.
Yun talagang ano lang, chili lang. Ikaw, nag-enjoy ka?
Okay naman, busog.
Busog, pinag-take out na namin lahat. Ate Christy, nag-enjoy? Okay. <laughs> Pinagpawisan na gusto. Anyway, dyan na po natatapos ang ating vlog kasi makaka-copyright na tayo. Thank you so much for watching this vlog. Sana nag-enjoy kayo and let's support ano, Filipino business. Wow!
Wow!
<laughs> Kaya naman, support niyo yung business ko kasi magtatayo na ako dito ng iced coffee.
Agad-agad.
Charot. Kasi sabi, si Almira kasi nagsuggest sa akin kayo. Sabi niya, tinan mo tayo, pwede kang pumwesto dito. Tapos yung dinadrive lang. Diba? Na-realize ko kung ano, marami kasi nakapaligid dito ng mga iba't ibang tinda. May mangga, may corn, may kung anik-anik avocado, may mango, may scramble, lahat.
Avocado.
So sinasamantala nila yung crowd na madami, bumibenta rin sila. So ayan, dyan naman nagsisimula ang lahat ng bagay sa maliliit na bagay. Basta meron, lumalaki yan. And tayo din naman yung magpapalago talaga nito kung masipag ka at matyaga at may goal ka.
Matyaga.
Yan. So anyways, thank you so much mga ate.
Bye-bye!
<laughs> Mga ate, thank you so much and bye-bye.